Right, mga kamukil, yan, good morning po sa inyong lahat, no? Happy Ber Month na po tayo, mga kamukil, no? Naway sana pagdating ng bagong taon, o sa Pasko, masaya po tayong lahat, no? So, yan. So, ngayong araw, mga kamukil, mamimili ako ng mga materyales mula materyales pang flooring, ilaw, PVC door, tapos pang preparation dito sa loob ng pintura, no? Para sa susunod na linggo, ngayong linggo na to, Biyernes o Sabado, may mag-umpisa na mag-skim coat dito sa loob para po masunod sa pagta-tiles ang flooring. Right? So ayan, bali dito sa loob, okay na to, nakaset up, naka-prepare na to para flooring. So paglalagay na lang ng mga tansi dito para sa flooring natin. O, may mag-guide naman tayo dyan, no? So mamaya ipapaabot ko sa inyo, mga kamukil, yung spike ng hamba, no? At pagkabit ng mga hamba sa mga main door, yung mga ganitong wall, mga kamukil, ibig sabihin yung ano, mas madali lang to. So ito, wala silang nilagay na mga may mga dowels, kukunti na lang. So mahirap po yung mga ganito kapag wala tayong diskarte. So maraming bricks na kailangan gawin natin upang maikabit yung hamba. So ngayon, aalis muna ako, mga kamukil, pero binibigyan ko sila ng kanya-kanyang trabahuin. So dito, nagkakabit na ng hamba, no? Panghuling hamba na ikakabit ni Master Boyet. Si Master Boyet yung pinatuloy ko. Ito na lang yung hamba na hindi ko natatapos kahapon, mga kamukil, no? Yan. O, ngayon matatapos din yan. And then pagkatapos ni Master Boyet yan, tatapalan na yan. Yung mga gilid. Gaya nito. Lahat ng mga hamba tatapalan na ng halo, no? Dito sa main door, mga kamungkil, dito kahapon, ito yung kinabit ko. So hindi pa natapos sa pagtapal, no? So may video ako nito, kaso lang may isang part na hindi ko pala na-videohan. So alanganin akong i-upload kasi hindi kumpleto. So mamaya i-demo na lang natin. Lahat to tatapalan. Si Brian yung Bray, shout out, Bray.
Shout out sa mga Portaboy.
Yan. Si Brian yung mag-clearing dito, mga kahoy, ano man dumi na nandito sa lalapatan na ito ng flooring, papalabas yan, papalabas. So yung kapatid ko naman at saka si RB, tatapusin na to sa pag-ceiling. Tataptapan na lang to kasi kumpleto na to ng linya. So mamayang gabi, overtime ako, mga kamukil, pagkabit ng mga ilaw. Mamayang gabi, maliwanag na tong bahay na to. Lahat po, pati mga perimeter. Ayan, grabe yung alikabok, mga kamukil. Si Idol, ayan o. Pinatuloy ko siya sa pag cutting ng mga lalagyan natin ng outlet, mga switch. Kasi nahabol siya, mga kamukil, no, sa kadahilanan pong na-hospital yung kapatid niya. So nakapagtrabaho na naman si Jason. Okay na, nakarecover na si Jason, no? So kailangan lahat ng ibinilin ko sa kanila, magagawa ngayong araw, matatapos ngayong araw kasi bukas flooring na kami. Araw po ng Huwebes. Bukas yung target ko makapag-flooring. Okay, let's go, mga kamungkil. Punta na tayo sa bilihan ng materyales. Yung una kong gagawin, bibilhin, Pang-flooring na materyales, no, dyan sa loob. Pagkatapos, may deliver na dito, punta na naman ako ng City Hardware. Titingin tayo ng mga ilaw doon, PVC door mga kamukil, no. So, bali mga kamukil, ilaw yung mga inuna ko sa pagpili mga kamukil, no, para makabit natin mamayang gabi. Overtime yung trabaho ko dito sa pagkabit ng mga ilaw mamaya sa project, no. So, ito yung pinakamahirap kasi ang daming ilaw, no. So, ginawa natin ng diskarte na mabagay-bagay yung mga lighting, no, sa project natin mula dun sa pinakasala. So, right mga kamukil, no. Bali kukuha tayo nito pang center light. Sige na ma'am, tricolor, no. Daylight, warm, saka white. Kukuha tayo nito mga kamukil ng isa pang center, no. Tapos yung pangsala nandun. Right, bali ito yung ilaw na napili ko mga kamukil para sa pinakasala, no, sa harap ng ating TV rack. O, try natin kung maganda ba siya.
Naman ni siya remote pod, sir.
So bali dalawang ilaw yung binili ko mga kamukil na medyo hindi naman siya gaano kamahal, hindi din gaano kamura. Tamang-tama yung presyo niya na bagay dun sa kakabitan natin, ah.
It's a man.
Ayan, bali si ma'am yung nagtesting mga kamukil. Tricolor gyapon ma'am, no?
Yes, sir. Then na siya remote.
Ayan.
Ma-adjust nimo iyang kuan brightness.
So may remote control siya. Ayan, may remote pala siya mga kamukil. Pwedeng i-adjust yung brightness niya, no? Yung liwanag ng ilaw kung gusto mong maging dim light siya. So pwede natin gawin dito sa ilaw na to. Para sa sala to mga kamukil.
La, Reginald, matanggal gid siya, wala kay star screw dira.
So yan, bali ito yung napili ko mga kamukil, and then may remote siya. So anong pwedeng magawa dyan sa remote ma'am? Pwede siyang i-dim light kung gusto mo.
Battery.
So yan. Ito yung pansala mga kamukil, no? Sa may TV rack malapit. So, right, yan yung pinakailaw niya. Warm white, daylight.
Daylight, ito yung daylight, sir. Full white.
Yan ba yung ano yan? Yun yung daylight, no?
Daylight. Di ito.
Yan. So yan yung daylight. Tapos yung tawag dyan, off-white. Ito yung warm, no? Tricolor mga kamukil, no? So hintayin natin yung remote, no? Okay mga kamukil, no? So bali ito na yung lahat ng mga ilaw na pwedeng magamit sa project. So yung sa porch mga kamukil, pinahuli ko lang muna kasi hindi pa nagawa yung porch natin. Titingnan natin kung anong ilaw na mababagay dun sa porch, no? Bali ito mga kamukil, ito yung para sa limang kwarto, no? Ito siya, no? So simpleng ilaw lang yung ginagamit natin sa limang kwarto na yun. Yung importante, yung pinakakwarto ng may-ari at saka yung pinakasala. So umpisahan na namin i-try mga kamukil, no? Bali 3 colors lahat, no? Sa panglimang kwarto natin yan, malakas naman siya. Right, okay. Mga kamukil, yan, magandang gabi, no? So time check, alas 9 mga kamukil, no? Overtime kami. Bali dalawa kami nag-overtime ni Idol, no?
Yung taga-Butuan natin na bagong kasama, siya yung katuwang ko dito sa pag-i-electrical. So, inovertime namin ngayon mga kamukil yung pagkabit ng ilaw, no? Para sana bukas, ang target ko na mapluringan siya. Kaso lang, nakikita ko pagbalik ko dito kanina mga kamukil, talagang hindi siya kayang pluringan bukas. So sa Friday na lang, no? Kasi yung mga iniwan kong trabaho kasi kanina dito mga kamukil na dapat sana matapos, eh, talagang hindi siya natapos. Kaya bukas matatapos siya para ready to flooring na. So ngayon, kailangan namin magkabit ng mga ilaw, no? Para maliwanag kung sakaling abutin kami ng gabi sa pagpo-flooring, kailangan namin mag-overtime upang matapos lang sa isang flooringan. May mga ilaw na dito sa loob ng bahay. So yun yung ginagawa namin ngayon mga kamukil. Nagkakabit kami sa mga ilaw sa ceiling, no, ng bawat kwarto. Bali, dalawang kwarto lang muna yung nakabitan namin ngayon mga kamukil kasi hapon na din ako nakarating galing pamimili ng materyales. Ang tagal ko doon sa City Hardware mga kamukil, no. So pagkatapos City Hardware, punta na naman ako ng ibang bilihan ng PVC door o pretty door kasi walang stocks yung City Hardware. So basta matagal, no. O ngayon, dalawang kwarto lang yung nilagyan namin ng ilaw. O pahinga na muna para bukas may lakas na naman, no? Alas 9 na. So ayan, bali ito mga kamukil, hallway, dalawang pin lights yung nakalagay dito. So ito yung pinakauna ko napasindi na ilaw, no. Before pa ako nagbili ng maraming ilaw para sa lahat ng bahay na to. So ito muna yung pinaliwanag ko dito sa hallway. So ngayon, ayan, papansin nyo, hamba siya. Dito din hamba, no. So ayan, napapansin nyo, naumpisa na sana itong na tapunan ng halo itong mga hamba. So hindi siya natapos, kaya yun yung dahilan mga kamukil na hindi muna kami makapag flooring bukas. O bukas matatapos to lahat ng hamba sa pagtapon. Kasi dito mga kamukil, ayan, tapos na siya. Ayan, napapansin nyo, no? So pati doon, tapos na siya. Pati doon sa tagiliran, tapos na rin. O ito mga kamukil, ready to skim coat na to. Pagkatapos mag-flooring namin, dyan na part mga kamukil sa kusina, yan na lang yung huling lalagyan ng kisame. So bukas matatapos din yan. So bukas na araw tapos na yung pagsiling namin sa buong bahay na to. And then yung nagsisiling, kasi painter din yun mga kamukil, yung kapatid ko, ibabalik ko na siya dito. Mag-i-skim coat na siya dito. Kaya itong kwarto na to mga kamukil, papansin nyo may switch siya. O, ito yung inuna ko sa paglagay ng mga ilaw, no, para sa susunod na linggo, Monday, umpisa na mag-skim coat dito, maliwanag na. Yan, pasindihin natin mga kamukil. Ay, yan, maliwanag na siya. Ayan yung binili ko mga kamukil na ilaw, no. Bali, yung presyo niya nasa 600 plus, no. Ilang watts ba to?
Tingnan natin kung ilang watts to. Bali, ito yung pinamili ko ng mga ilaw kanina sa City Hardware mga kamukil. Yan, marami yan. Nabayaran ko lahat sa ilaw. Umabot siya ng 15,000, no? Malapit 15,000. Kulang-kulang na lang, kulang na lang ng 200 pesos, maging 15,000 na siya. So ito, center light, nasa 645 yung price niya. Ayan, no? 18 watts, no? Yung binili natin. Malakas na malakas mga kamukil, no? Napakalakas. So pa-square siya, yung design niya. So yung kagandahan dito mga kamukil, yan. Hindi natin kailangan butasin yung kisame, no? May bracket siya. So kapag darating yung araw o taon na maging ano siya, mapupundi na siya. So kahit ano na namang gustong design ng ipapalit dito, pwede kasi hindi nakabutas yung ating ceiling. Maliban lang dito sa mga ganitong klaseng ilaw mga kamukil. Ayan. Ito mga ganito, no? So sa perimeter kasi ito malalagay. Bali pito din to yung binili ko nito. So yung price nito is 215. Yan, mga mumurahin lang. Pinakamahal lang na binili ko dito mga kamukil ito. Sa kwarto ng may-ari ng bahay na to. And then ito yung pinakamahal din, no? Isa sa pinakamahal na binili ko para sa sala. Yan, yan mga kamukil, yan yung price nyo. 1,895, no? 3 colors yan. So yung wattage niya, ito, ayan, no? 22, no? So dito sa CR, nilagyan ko na rin, no? Ay, pag skim coat, ito yung papauna ko mula sa CR palabas ng kwarto. Yan. So tricolor din yan mga kamukil. Okay. So lahat ng ilaw dito tricolor, no? Halos. Yung hindi lang tricolor, yung sa mga perimeter lang. O, dito tayo sa kwarto, kabila. Ayan, napapansin nyo, yung binili kong switch dito, may ilaw siya, no? Ito yung tinatawag na wide series mga kamukil, no? Na switch. Yan. Wide series yung tawag niyan. Kapag naka-off siya, malalaman yung baliktad siya mga kamukil. Dapat yung line 1 natin, nakapunta siya dito sa switch. So doon siya malalagay. Kapag baliktad yung pagkalagay nito mga kamukil, kapag naka-off, walang ilaw yan kapag baliktad, no? So kapag naka-on siya, saka lang mawawala yung lights niya. Kasi yung line 1 dito natin nalagay, no? Ayan. So yun, ang isa din sa maganda nito, kahit madilim, makikita mo na nandyan talaga nakalagay yung switch kasi may ilaw siya. Okay, so ganun din dito sa kabila. Ayan. So naka-off pa siya, may light siya. Kapag i-on natin yan, wala na siyang light, no? So dito sa kabila naka-off siya. Oh, may light siya. Pasindihin natin. Okay.
Dito sa kabila, okay na yung ilaw niya. So maliwanag na, no? Pagtrabaho dito sa CR din, sindi natin, okay. Yan lang yung CR natin. So skim coat na lang kulang. And then pagkabit ng pintuan dito sa CR. So may mga pintuan ako nabili. Kakabit na lang yan bukas. Kung mahahabol natin. Alright, so bale, bukas ako yung patuloy sa pagkabit ng electrical dito. O, ng ilaw kasi si Junjun mag-i-electrical dyan sa kusina para matapos talaga. Kakabitan na lang to ng ilaw. Then maglalagay pa ako ng linya dito para sa TV rack natin. So yung TV rack natin may mga lights na din. Okay, so yan lang mga kamukil. Maraming salamat na.